Hi, si Manang Helen eh.
Hello, good morning, good morning. Thank you, Lord, sa gasas kinabuhi. Lirat pagkatag matarong buntaga. Adlaw Lunes na. Salamat sa Ginoo. Patapos na ang October. Karon lagi kay <clears throat> nanap ko sa payag. Kay daghan og tulumanon ron basta Lunes. Bitaw. Kay buwan mo sa tulumanon matag Lunes. Ato kong baryo. Ang sa nakahibaw, mathematic na na. Diya ikaduha. Wa po ko ka magdahom nga ag Mama Mary di ay anhi karon ihatod sa ahang payag. Salamat sa kus Ginoo nga ngay gagaw nga leader cluster. Gabi po din sa ni ingon nga asa na kuno ko kay si Mama Mary kuno ay sa ahang payag. So, salamat sa Ginoo kay natimingan pa sa Mama Mary nga na ako. Palihag na ko sa Ginoo. Pura lamang sa mga taong di mo tuo sa mga ingana-ingana nga ay mo madun niya itong kuan naandan dawat ko ron sa mahal nga birhen karon ibuntag laman namo kay unsang palis kay mamupod og adlaw nga yatod sa pahulang dayon tong among first cousin nga naas sudlon. Wa gani ko kabijil, mosabot na to siya kay boss ang kabisihan. Moabat ra man ko ato simbahan sa Lasinda unsang alauna mo nang karon buntag adto ko kipot-kipot kay bawo man lang ang padya nga sa highway wa di tawo nang grabing abog mo nang alas 3 pa ko nang limpyo da karon dalamdag-lamdag na mas gawas. Muha sa kog kuan herbal na mag-inom ko og kanang nilabuhuan nga hilba, karnaba o bayabas kay ang ginhawaan mura na pag ninyamar.
Niya man na pud hang ginuhaan pila ka adlaw na niyang gibati-bati ug na ko'y time sunod adlaw mag balik na pukos kuan kay mo ko hindi pwede di pasagdan, pero madada pa man eh sa imnan og herbal na pa ko'y giinom nga para sa kuto-kuto. Daghang salamat di ay. Good morning di ay ninyo ni Takala. Good morning, ma'am. Maligi busy lagi ta, ma'am. Og abin ha, ma'am ni Takala, og naa kas laing nasod nara day kasliti at bang ra day ta silingan day mong kuan remix, ma'am ni Takala. Og Ma'am Sara Laila Amid, good morning, ma'am. Kumusta lakaw sa panahon ninyo? Madol magbupadado ning kainitan karon gabi kay bunek-bunek ra ba uwan. Ug labi na diha sa Texas ni Ma'am Maripi. Hang ipakita nimo, ma'am, og unsa tong unsa ka unsa imo atong nga banda ug pila ka puno imuha. Pwede mo tanan. Bitaw daghan naman na, ma'am, daghan naman ang mga kuan, daghan ng mga putdunon. Sa abi man hanggang putdon karon di pa di ay lamang video handaan hang ipakita nimo. Ug kana imo na lako na na color nga di na may bawaan basta kay na yellow. Tapos siya pink o purple. Itaw, good morning tanan. Ma'am Yuning Ayop, good morning. Pilisa Taghap, good morning. Tanan-tanan. Jit Mendoza, good morning diha. Og ni Arlene Rolon, maayong Lunes diha andong tanan. Ug diha sa Quezon City kang Pili sa Taghap. Sindahan sa kog inom og kuan. Maradana ba niya? Kasi matinga mo sang kuan ha. Wa ko'y laing nahubot. <laughs> Itaw. Binidaan ni upaw. Bahala pa mga baser mo diha unsa. Ito din comment sa hingagaw katong bahin sa dito sa San Isidro nga wala ko ni sa grip. Kawawa nga puno man si Caroline ng isang grip. Daghan oy. Leonora Bertodaso, Bernaldez Bertodaso, daghang sud. Mabitong magbuot-buot ako, mabitong naay mga itok. Nazim itok ug magbuot-buot. Sa karon na namo ko sang pajag nang gyapon may itok. Utot, hanggang utot na laman na may mga itok.
Bitaw karon mingaw sa family house si nanay nagtatay si Aliana. Siliksian weekend na karon sa sembrik man wa na siliksian diha. Wa na mo uban ha dari sahay si Aliana pud mo uban ha. Kay simbrik na. Kutsara. Tayo di pa wang kawat. Bitaw, gabi rin mo kuning abot wa ko lang kitaan mo ning naubot. Bahala na mo. Hindi po ininit. Labo ang sagbot. Pahuway sa akong kape. Stop. Unsa, Nay? Nay! Hani, Nay! Nay! Ano, Nay? Higop sa kong labuan sa kong mga videos mga kuan. Mga buwak ni para ni Mama Marifi. Kaya sa lamay hang kape. Dahon. Mas na, Nay. Say pangita ni mo, Nay? Kay? Dari mga ito samok-samok gabi.
Ha?
Dari mo to gabi.
Isod?
Oh, sa pagawas na to.
Na,
Mo to pagawas sama sa ko na muli. Musul sa ali muli, Nay.
Ha?
Ano sa muli? Ano sa muli sa ali?
Atan, gabi ako nang gikat atan. Gabi ako kung dang baboy.
Asam na mag-ihaw?
Tapos, paglawan ko mo. Ito mga baboy lang diya.
Unsa man ang anak ka, Alan?
Di man, Thanksgiving ako mo ba kasi. Tapos ilang,
Sa simbahan di ay na, bin anniversary.
Ako baiso.
Baiso?
Ako baiso.
Yel. Kaniyang magna. Giveaway pa rin na sa 1990s pa. Trabaho ko sa Manila. 1990s pa. Oh, grabe no.
Ingani ko mo tapik og mga gamit na pagdihang mga baso. Duha ni sila ka ingani 1990s pa kanihang baso kanihang dugay ra jud na. Mga gibawis na sang amos ona sa nabaho pa kuskuan Manila. Da nainta na ligang tinai. Ihap. Mag-ihap sa puong cotton kani number 1. Ana number 2. 3, number 4, 5, 6, 7, 8, kani mo ning purple. 8, 9 na may udot. 10, 11, kadto 12, 13, 14. Binan day ihapon kong nanay og saging katong dagko. Sa kong gibahinan, sa kong salinan sa dapat di mga ini po ni dadaan nga hinog nga kuan pasyon. Miski mga tunta ko sa pasyonan, sa kong ginanan ako ni ini po. Ay ba man sa buka ako ni mabuntag. Kuan man ni vitamin C. Bis nga ginang ipo ko dagan ng ida. To apong kuan, gida apong Herlin sa Garcia kay si Kia kay moangi man dani. Mani, mga po dihang imong kuan ron. Ni, hugasan naman ni nanay. Ano na. Humanin na mag kuan, tagbot. Ibabad na sa sagbot na balikan pa ang hangga. Ang ag.
5 minutes later.
Kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyang mga
Santa Maria,
Santa Maria,
Lingkod kay nay kamera, mutanarabas at puni sigbantay niya pani.
Na. Kanang pidila.
Asa atod?
Oo, kabike. Kanang pidila.
Ang pidila. Ay angang. Abi di pwede ka biki sa kay paambak man ng gamas kang biki kanang pidila daad ko na sa aho. Jadi man ta pwede mulagtad siya kanang tisi kay umalagtad ka dito balik na pud mo daris kanang aho madyo na Aho kanang tisi.
Uhay, des tisi. Wahay ka?
Wahi kay adto naman ili hatad siya kang sidra. Dos naman.
Lain lagi sa dalhi kay pag sa Cortes kay pagsugod sa October 1 sugod ng barangay.
Ad di mo ni among kuan kada adla kada kuan dadto sa kapilya.
Kapilya.
At kining Mama Mary, kuan man na ilibot man na sa tanang cluster mong di mahibaw-an og kanus amo abot. Suda na murag banda na pud nang kuan mo balik na din eh. Hindi na
Nakatupang Divine Mercy nag-abot bito ming
Di kanina ng February mga
Nakatupang Divine Mercy nag-abot bito ming Ma'am Sopronias Tagbilaran.
Ang kami kay
Ang Divine Mercy lang igagaw ba tingan mas wa jud ko ring daw mo mag alangan ko Ma'am Sopronia ngano niabot man dani isang tong gid oh si Janggan.
Ako ug ako Divine Mercy na sayo una man di ko kakuan kay daghan-daghan ba na sila buaw ay ang bayan taon. Na ang ita di mo aram.
Daghan tong Divine Mercy no. Kay nakaatin man ko dito sa court.
Ang init na baron ka na ana in ana asos Ginoo ko atos sulod dito sa importante asa sila man no maglisa di mga nimig mag prayer meeting. Sayo ko naman ko sila nangagi man ko.
Pila ka tuig man ron ni Lola ya.
Oo, wala ko makakuha.
Pag-anniversary lang sa tatay. Kuha naman.
Karon sa Amerika na ko ah.
Ngaron. Ngaron.
Year ba? Year nila namatay.
Bao. Mga bata pa ta.
Lagi bata pa lang.
Yung malang yan.
Oh. Di minjo na po ko.
Di na to, di pa to 2019 pa century.
Di pa nine, mga 8, line 8 pa to. Kay murag gamay pa sa Herlin nagto.
Da kita kuan pa ta.
Herlin, 1997.
Mga high school siguro na to. May graduate na ba tag elementary?
Huwa na, high school na ta. Manila na ka.
Basta is kuan pa. 19 lagi mga 9, ug di gani mga 19.
5 minutes later.
Mga barangay. Ang snack sila ginilaw sa nades para Miss Bay. Kaya anniversary doon na sa tatay. 59 happy 59 wedding anniversary. Kalipat ko 58 man ko 59 sa dapat mo ko kinilaw. Palit lang sa danan.
Amen. Anniversary. Apa.
Sa ko kinilaw, oh, kinilaw. Saging kay ka?
Oo na.
Pares kinilaw.
Wa may pares eh dapat ni saging.
Saging lagi na.
Naman.
Saris to na to.
Ah, pala, kan na. Sige, mga anak ka. Ah, ato. Mga anak.
Tawa ta to to. Tawag
Abinhag na zero.
Zero ba di ay nga?
Basta tayo kaniya kasi prami rin, prami, prami. Wa ko kayong damo anniversary na kalipat jud ko flor.
Ah, wa ko nagpost, wa mo kanang kay pag
Wa jud si Monica wa pa na na, wa kasi Monica limang mazure.
Post, post mo ni ka pag humana ho. Kaya nakana mo na.
Wa jud bitaw.
Di pa kuan bata imo. Eh, ito ta sa
Muka saging. Pagka?
Ah, oo.
Saging.
Nga.
Sige, basta gali, basta basta tay.
Tay. Tay.
Kana makita pa kasi mo isuon tay. Aliwalas di ka mo gawas.
Unexpected good ba?
Para gapon bay.
Unexpected pus nung banoy.
Love you, Nailin.
Love you.
Love you, Nailin.
Bibo gihapon ka mang anniversary.
Love you, Nailin.
Oh, love you, Day.
Promise.
Love you.
Isa na floor.
Abi.
It it Dalton. Grab. Bago na imong kawan, Flor? Bago na. Stay na.
Pasa ang bagay.
Kisa may luto.
Come here, come here. Sit with nanay, faster. Nagdira laman na, pagkaan sabi. Bilingi, tatanaw na na. Ipaway ra nagkaon kay mapas mo tanan ng gapi.
Hit na kanikat.
Dahil saging, may kinilaw, may lumpia. Salamat, Flor. Ha, magimong luto, Nay.
Ah, ito sa sanang cake dili.
Di ha, magimong iluto ba?
Kari kay pansit nga sa usa.
Na, ha? Flor. Kay bawang na nagpansit sabaw-sabaw. Mo na.
Kari.
Sinanay, nag-ipot po si Sir Aloy lagi.
Hit na.
Nagpansit sabaw-sabaw si Jar. Inuban. Kaanang kinilaw.
Di, kuha na. Kuha na lang.
Hindi pa ka
Kuha sabi, anda na lang na sabi.
Putsa ko no.
Importante, kaon sa kay.
Haman pork chop. Nangitagtad.
Uli ra ba mo? Adyo mo gama-gama.
Asa ka uli?
May mabilin.
Asa ka uli?
Sila, tos kambaon.
Ay, ikaw di ay.
Ano sa ko, mag-edit. Paway sa, di usa ko.
Sige.
Di sa pud kay
Nagsabot mo sa tatay?
Ha?
Nagsabot mo?
Nabot.
Ha?
Hindi na.
Dagat.
Ha? Tiglagat?
Mali ko magdagat, sinanay pa ba na?
Wala kita ko gani, hindi na sa ko sa abi.
Sunod na.
Wala
Kana maka
Nanaga mong 59 anniversary. Ay, nanay. Happy.
Di mo ko kay luwas na yun.
Ay, what
Pag anniversary, hindi ka kay was.
Happy anniversary, tatay nanay.
Ano yung pansit ni nanay?
Happy nga lang.
Di ko kay luwas na yun.
Hala din sa kailwas.
Tilaw ang pansit.
Ano ba kailwas? Lami sining kinsa ning niluto.
Okay mo ba?
Taprami mo tilaw ko sa ising taprami ah.
Ay, mo to.
Ano
Lami ang pansit to sabaw man.
Naay ko na.
Masako si nanay, hindi pa magkaundaan. Undaan ang cake ko makakaundang panyudto. Tara.
Nininigo ra ba ka?
Kay panuto na ganun kuto-kuto.
Lapit kinilaw.
Ah, sabok, sabaw.
Hala.
Sabok.
Ano sa akong pagkakaon?
Ang saging.
5 minutes later.
Ano una pud mi. Polo nila mura. Lasinda.
Nadi sa naman. Ana sila. Abita.
Panahon sa itong mga pag-ampo, kami mapasalamat dako sa inyong mga kahigayunan na niya mga kuyo karon, maghatag inyong panahon o sa pag sa inyong pag o sa mga tanan tanan na inyong i-share sa mga blessings o uban pa.
Ano bang ninyo?
Sa mga picture taking, unahon ang
Pamilya.
Ginikanan o kaniyang kapikas sa iyang kinabuhi.
Malagi na
Isunod, apil ang mga anak, mga isuon rather, mga isuon.
Daghan nagkutsi sila. Daghan sakdanan bitaw. Kiso. Kisay. Kisay ang mga Muslim sila pero lang ang kan mismo di man Muslim. Ha? Injo man, pareha man mo. Anniversary man ninyo.
Di, anniversary ni Mang Nanay ba? Kasal. 59.
Sige, laks na na yo.
Nanay. Wala pinay. Heart ang tingi.
Padayon, Manong Banoy. Ayun. Master, kami lang duha side ni tatay. Upat din kami. Apil. Ikaw, apil. Master, tulod.
Ang pare nagmisa kay anak ni Kuan sa igagaw ng beer. Anak sigsong may asyon. Itong taga Guindulman, Bernaldez. Tagaba. Asa ba ni Sister Dapat? Mo ni first time hangan ni dani. La Hacienda, mo na yung La Hacienda. Asa ba katir? Nada dias banoy, ya, dada. Sukat rami. Den tulas guide ya. Delpin. Ada sinsahin man na. Ha? Si Kuan di ay si Kisa ni?
Kisa may istir ninyo din eh. Oh, ako. Lagi.
Kisa ni?
Wa ko kaila din eh. Kisa ni.
Kisa ni?
Ah, hilin dahil hilin.
Kisa ni?
Vlogger na. Vlogger mo ni dua.
Di ko vlogger.
Kare. Kare mo.
Kisa kopyo. Mao man ni Cagayan sa una.
Mo gani.
Kamusta?
Mo di ba na ni?
Hirme.
Makita mi hirmi gani bigla mo Cagayan, adi mo dani.
Uli mi kay ko rin wa ising-ising ba dito.
Dire mo sising na kang kabaw.
But but klito.
Kay.
Kuyo diglo. Ano man? Ano kuyo ko? Gamit ko municipal. Dira mo ko libutar ni Dindin kay General ano ko ay buot.
Rami na babaw.